Kaya naman, Moscow, sa kabila ng mga pahayag ni Donald Trump at ng sugo niyang si Steve Witkoff na nag-uusap sila, handa talagang magparusa ang Estados Unidos laban sa Russia. Paulit-ulit na ibinebenta ng Moscow ang parehong estratehiya at ginagawa pa ito ng hayagan na mukhang hindi sasali ang Ukraine sa NATO kahit may mga garantiya ng seguridad. Ngayon lang, sa totoo lang, nagsimula silang baguhin ang pananalita kasama ang mga dakilang kapangyarihan at may partisipasyon mismo ng Russia. At kung wala iyon, tipong ang pagtalakay sa kahit anong mga tanong tungkol sa pagtatapos ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine ay wala ring patutunguhan. Kasabay nito, inuulit ng mga Ruso na walang nakatakdang pagpupulong kina Putin at Zelensky at hindi pa handa ang agenda, kaya walang inihahanda. At ito ay talagang, alam mo, magkaiba. Magkaiba ito sa mga posisyon na sinasabi sa Washington. Dahil sa Washington, sinusubukan nilang kumbinsihin tayo na may mga negosasyon na nangyayari, sinusubukan nilang gawing formal ang ilang bagay, magkasundo sa ilang usapin, at talakayin ang ilang maseselang detalye. Araw-araw ba talagang kausap ni Witkoff ang mga Ruso? Ngayong linggo, pupunta ang delegasyon ng Ukraine sa New York para sa pagpupulong kasama ang delegasyon ng Amerika. Sabi ng mga Amerikano na tuloy ang negosasyon. At ayon sa mga Europeo, ginagawa na ang garantiyang pangkaligtasan para sa Ukraine. Pero sinabi ni Zelensky na dapat pabilisin ang proseso dahil masyadong mabagal ito. Diretsang sinabi ng mga Ruso na wala silang inihahanda at hindi nila tatanggapin ang anumang ihanda ninyo. Walang planong pagpupulong sina Zelensky at Putin. Talakayin natin kung ano ang gustong iparating ngayon ng Moskwa. Kaya nagsimula silang pag-usapan na dapat kasama ang mga Ruso sa mga garantiya ng seguridad. Nagsimula silang magsabi na dapat may dakilang kapangyarihan, marahil tinutukoy ang China, kahit pa sinabi ng China na hindi ito magpapadala ng peacekeeping forces sa Ukraine. Tuklasin natin ito. Ako si Aleksey Pechiy, ngayong ika-27 ng Agosto. Bago magsimula, paki-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-comment, at sumali rin sa Telegram channel kong Pechi News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Sisimulan ko sa direktang pahayag ni Sergei Lavrov, pinuno ng Ministry of Foreign Affairs ng Russia. Nandito ang lahat ng mahalagang bagay para sa Moscow na kailangang ipahayag. Sinabi ito ni Lavrov, walang nakatakdang pagpupulong kina Putin at Zelensky, ngunit handa si Putin makipagkita kapag may agenda na. At ang agenda na ito ay hindi pa talaga handa. Ito ang formula na ito. Hindi na ito unang beses na narinig sa nakaraang linggo. Ibig sabihin, nagpapanggap ang Moscow na bukas sa negotiation. Pero nasa kanila lang talaga ang susi nito. Na parang kahit ano pa ang gawin ninyong mga Europeo at Amerikano, hindi iyon mahalaga sa amin, ang mahalaga lang ay ang aming mga kondisyon. Doon sumagot si Trump na puro pagpapakitang tao lang lahat ng ito. At sa totoo lang, wala namang ibang pupuntahan ang mga Ruso.
Sunod, sino at paano dapat managot sa seguridad ng Ukraine? Ayon sa Kremlin, paulit-ulit sinabi ni Lavrov na ang seguridad ng Ukraine ay dapat garantisado ng malalaking bansa. Walang saysay ang pagtalakay ng mga garantiya kung wala ang Russia. Dapat manatili ang Ukraine sa labas ng NATO at anumang alyansang militar at ito'y dapat isulat at pagtibayin. Tinalakay natin ang neutralidad at kawalan ng sandatang nuklear. Kung sasabihin sa simpleng salita, gusto ng Moscow na magkaroon ng karapatang magveto sa loob ng kahit anong magiging garantiya ng seguridad para sa Ukraine sa hinaharap. Nais ng Moscow na manatiling mahina ang Ukraine pagkatapos ng digmaan para magkaroon sila ng tsansang umatake muli. Kasabay nito, palaging inilalagay sa impormasyon ang usapin tungkol sa pagiging lehitimo ni Vladimir Zelensky. Eh, ito talaga ang paboritong paksa ng mga Ruso. Lagi nilang sinusubukang palalain ito. Pero narito ang kabalintunaan. Pagkatapos ng sinabi kahapon ni Donald Trump na ang mga Ruso ay puro kalokohan at nagyayabang lang. Lahat ng pahayag na yan, lehitimo, handa makipagkita o hindi, pawang kalokohan lang. Isinasalin ko lang. Gusto kong malaman paano lalabas ang mga Ruso pagkatapos nito. Ngayon, sigaw sila na ito lang daw. Pero ang mga Amerikano at Europeo ay nagsasabing hindi, ito lang at wala ng iba. At kung si Trump ay talagang magsisimula na ng economic pressure sa Russia, kung talagang sisimulan niyang sakalin ang ekonomiya ng mga hindi naliligo na Ruso, edi gusto kong makita kung paano magbabago ang pananalita ng Kremlin. Interesado akong makita ang mga Ruso, paano sila lilipat ng panig at tatanggapin kung biglang naging lehitimo si Zelensky. Matagal na nilang sinasabing hindi siya lehitimo, pero ngayon biglang lehitimo na pala. Ibig sabihin, sa prinsipyo, malinaw naman ang punto. Ano ang ginagawa ng Kremlin? Pinapatagal nila ang oras at sinasabing walang pwedeng kausapin ngayon. Eh, wala naman talagang pwedeng kausapin. Wala namang lehitimong kausap. Kaya anong klaseng negosasyon ang pwede? Tanong ito para kay Trump at grupo niya. Pasensya, nilalait sila at sinasabihan ng ganito. Pakinggan ninyo. Nalaman na natin kung bakit walang negosasyon. Pumapayag kami, pero walang negosasyon dahil hindi lehitimo si Zelensky. At ang reaksyon ni Trump kahapon ay kapansin-pansing maikli. CP, hindi iyon mahalaga. Lahat sila nagpapakitang tao lang. Mahalagang palatandaan ito para sa mga Europeo. Hindi balak ng Washington na makisali sa anumang prosesong aritmetika pagdating sa tigil putukan at sa hinaharap na seguridad. At paano naman tumutugon ang kanluran dito? Direktang nagsalita si General Sekretaryo ng NATO, Mark Rutte, sa Kiev at Washington, walang paligoy-ligoy. Malinaw niyang sinabi ang kanyang posisyon, heto ang CP.
Ang matitibay na garantiya sa seguridad ay magkakaroon ng mahalagang papel. Nagtatrabaho kami para matiyak na hindi na muling masakop ng Rusya ang kahit isang kilometro kwadrado ng lupain ng Ukranya. Ang simpleng pagsasalin nito ay awtomatikong pagpapatupad, halimbawa, ng mga parusa sakaling magkaroon ng panibagong agresyon at awtomatikong pagpapatupad ng mismong mga garantiya sa seguridad. Imbis sa mga pagkakasunduan, hindi pagkakasunduan, kailangan lang ng 48 oras na pag-uusap. Sa matris na ito, Estados Unidos ang namamahala sa himpapawid, kabilang ang panlaban sa himpapawid, paniniktik, at pamamahala ng impormasyon. Pinag-uusapan ng Europa ang isyu ng presensya ng mga sundalo sa lupa. Matagal nang malinaw at pareho ang posisyon ng Ukraine dito sa iba't ibang format. Lagi itong binabanggit ni Zelensky matapos ang mga pagpupulong niya kina Trump at Mark Rutte sa Washington. Malinaw niyang sinabi na kailangan ng garantiya tulad ng Artikulo 5 ng NATO Charter. Hindi lang papel, kundi awtomatikong proteksyon at walang legalisasyon ng mga nasakop na teritoryo. Ayan, kailangan nating maintindihin na hindi lang kami nagpapakatatag para lang magmukhang matibay. Hindi ganon. Ito ay karanasan ng taong 2022. Kung iiwan natin ang karapatang mag-veto sa mga mananakop na Ruso, kahit anong dokumento ay nagiging wala, talagang nagiging wala. Bakit ba pinipilit ng Moscow ang paglahok ng Russia sa mga garantiya ng seguridad para sa Ukraine? Dahil kung magkakaroon ng mekanismo doon na wala sila, mapupunta ang susi sa koalisyon ng mga kaalyado. Nilabag agad ang snapback sanctions, umatake. Pinalalakas ang panlaban sa himpapawid, may mga dumarating na supply ng armas. Nagde-deploy ka ng mga tropa, nagsisimula ang misyon ng mga tropang Europeo sa lupa sa Ukraine. Walang anumang kasunduan sa Moscow. Naghihintay ang Moscow, isang tunay na paradoha. Ang kapal lang talaga ng mukha ng mga hindi naliligo na Ruso na umaasa sila na bigla na lang papayag ang Ukraine, Europa at Amerika na ang Ukraine ay makakakuha ng mga garantiya ng seguridad mula sa Moscow. Karugtong na nagsimula ng digmaan at 11 taon nang nakikipaglaban sa Ukraine. At bigla na lang kayong pumapayag na kasali ang Russia sa pagbibigay ng seguridad. Eh, parang wala talaga silang katinuan. Kaya nga sinasabi ng Kremlin na kung wala kami, ang pag-uusap na yan ay wala ring patutunguhan. Na kami ang dapat maging mga tagapag-garantiya. Na kami ang dapat may hawak ng susi ng seguridad sa aming mga kamay. Sa totoo lang, hindi ito pagtatapos ng digmaan, kundi paglipat lang ng digmaan sa panibagong yugto. At heto na naman, sinasabing hindi pa handa ang agenda para sa pagpupulong nina Putin at Zelensky.
Maginhawa ito para sa Kremlin dahil nagbibigay daan ito na ipagpaliban ang usapan tuwing susunod na linggo sa susunod na linggo at isisi ang pagkaantala ng negosasyon sa mga teknikal na usapan na para bang may inaayos pa tayo. Ang lahat ng pagkaantala ay nagbibigay daan kay Donald Trump na magsabi na bigyan pa ng 2 linggo si Putin. Tapos dagdagan pa ulit ng 2 linggo. Bakit? Kasi may negosasyon pa, pumapayag naman daw at may inaayos pa. At si Putin ay pwedeng maglaro ng ganito kay Trump sa kasamaang palad ng matagal na panahon. Gaya ng nakita natin, si Trump ay lalabas at magsasabi, "Pakinggan ninyo, ang aking Steve Witkoff ay araw-araw na nakikipag-ugnayan sa Moscow. May pinagkakasunduan at nililinaw na detalye. Hindi ko muna ipapatupad ang parusa. Pagkalipas ng 2 linggo, titingnan natin. Kung walang pagbabago, tiyak may parusa na." Gaano na katagal natin itong naririnig? Napakatagal na sa kasamaang palad. Pero sa realidad, ito ang pahayag mula sa Kremlin na hindi pa handa ang agenda para sa pagpupulong nina Putin at Zelensky. Ito ay simpleng paraan lang para hindi tanggapin ang mga pangunahing kahilingan ng Ukraine, hindi tanggapin ang mga pangunahing kahilingan ng Europa at Amerika at magpalipas ng oras. Ibig sabihin, ang buod ng konstruksyon ng Russia ay nasa tatlong bagay. Una, ang hindi pagpasok ng Ukraine sa NATO. Mga garantiya, pero para lang ito sa Ukraine at sila ang may kontrol dito. Sa Moscow, posible ang pagkikita nina Putin at Zelensky, pero baka sa ibang panahon pa kapag naubos na ang pasensya ni Trump. Simple ang buod ng konstruksyon ng kanluran. Walang Russian veto at automatiko. Estratehiya ng Ukraine, mga garantiya ng seguridad tulad ng Artikulo 5 ng NATO Charter at walang legalisasyon ng mga nasakop na teritoryo. Sa pagitan ng tatlong diretsong ito, nagaganap ang tuloy-tuloy na negosasyon. At kaya, sa tingin ko, napakahalaga ng mga sinabi kahapon sa Washington nina Trump at Witkoff. Walang procedural na mga pakana at nakatuon sa ekonomikong presyon. Kung ang mga salitang ito ay maisasakatuparan, doon pa lang talaga mararamdaman ng Moscow ang epekto ng presyon mula sa kanluran. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.